Sarong bangkay ning lalaki ang nadukayan sa riles sakop kang Barangay Bagumbayan, Oas, Albay, alas siyete kasudmang aga, Nobyembre trese. Binisto ining si Francis Remulacio Inantes, treinta anyos. Sigun sa hepe kang Oas Municipal Police Station na si Police Major Ervin Bilien, nagluluwas sa saindang investigasyon, nakakauli pa sana kang biktima gikan Manila kang Domingong Banggi, Nobyembre dose, asin nahiling pang nakikipag-inuman sa amigo sa nasambit na lugar. Nagtutubod ang P N P na sa sobrang kabuyungan, posibleng nangiturog sa riles ang biktima, hasta sa maligis kang tren kan P N R na biyaheng Ligao Naga vice versa.
Buyong po ini, sabi kan tugang, ini dapo na biktima is ah, frequent man dati pa na nagparainom dahil ini.
Mm.
So sa hiling tapong anggulo is baka po ini nangiturog duman sa ano, kasi yung sapatos na napakaray niya pa eh, magkataning pa sa gilid kang uh, release kan tren. Si subag niya kompleto man po so gamit duman.
Dara kang kadikluman sa lugar, asin hararayo ang distansya kan mga karungan, dai tulos na riparo ang biktima. Dagdag pa kan hepe, dai man subot sinda nagkulang sa pagpatanid sa mga residente, urog na sa mga rarani sa mga riles, na maging rigmat pirmi tuyong maagi ang tren.
Ah, si Kapitan, nakahuron man si Kapitan na siya buda sa mga tanod niya nagruronda man permi duman sa lugar na ito kasi yun nga ining barang, Barangay Bagong Bayan is ah, agianan kang tren. So usually pag banggi and pag ma, bago mag-ano ang tren, magbiyahe, talagang nagruronda man daw sinda duman.
Mm.
Dahil lang ninda maaraman kang pagkakataon na ito is ah, may nangyaring arog kaito. Eh tigpapaisi man talaga sa mga nakaagi dum ay mga naka-star duman sir na ah tigpapaingat man permi kasi aram naman ninda na nag-resume na baga so ano aloy-aloy naman pero naman nabulan nag-resume so biyahe kan train.
Mientras tanto, ini na ang ikaduwang insidente na may naligis ning tren, poon kan liwat na mag-operar ang P N R sa rehiyon. Magigirumduman kang Nobyembre sais, sarong twenty-nine anyos na parauma ang binawian maning buhay matapos na maligis ning tren sa banwaan kan Polangui. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Nomer Corporal.